Naman po.
Hello po, Kuya Will.
Hello, ito naman. Ayun, Jeka. Ito, palakpakan natin si Jeka. Jeka? Batiin mo sila. Saan ka bang probinsya? Probinsya mo?
Sipalay City, Negros Occidental po.
Negros Occidental. O, batiin mo yung mga kababayan mo doon.
Nay, rin ako sa Wowowin. Nakita ko na si Kuya Will, gwapo-gwapo.
Oh. Ba't ka naiyak? Nagagwapuhan ka sa akin. Mm. O, wag ka umiyak. Ba't iiyak? Ha? Huwag ka na umiyak. Okay. O, ba't ka umiyak? Asan si papa mo?
Nung two years old pa lang po ako, di ko po siya nakita.
Ah. Nung pinanganak ka?
Opo.
Bakit? Bakit? Umalis ba siya?
Kasi po nag-walay sila ni Mama.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa po, ako po yung bunso.
Hmm. Ilang, ano ba gusto mo? Paglaki mo?
Guro po.
Ah, maging guro. Palakpakan natin. Gusto maging guro sa probinsya nyo, no? Para makapagturo ka doon, no?
Opo.
Mm-mm. Sige. Okay, ka umiyak. Sino kasama mo?
Mama Bell po.
O, pakilala mo. Pakilala mo sino.
Pinapakilala ko po aking maganda na si Mama Bell.
Mama Bell.
Hello, Kuya Will.
Okay. Tiga Sipalay ba kayo?
Opo, Kuya Will.
Okay. Pero dito na kayo nakatira sa Maynila. O,
Ah, dito po, um, namamasukan po ako bilang yaya.
bilang isang ayaya ka.
Opo.
Ano gusto mo sabihin sa anak mo kay Jeka?
Um, Jeka, anak, madamo gid nga salamat kay isa ka mabuot nga bata, masulundon kag gabay pa nga ubayan ka sang mahal nga Dios nga tagaan ka sang maayo nga lawas kag pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Palangga ta ka.
Okay. Jeka? Kay mama mo?
Ma, salamat dahil pinapunta mo dito ako para mag-aral at makatapos po nagpag-aaral. Yan lang po, Kuya Will.
Yun lang.
I love you po, Mama.
I love you, mama. Yeah.